Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tafsir sana ngayon, pero iba pala ito nadala kong notes. So kunin na lang muna natin yung akida. Tutuloy natin inshallah yung chapter ba ito? Chapter 17, Babu Shafa'ah. Ang kabanata tungkol sa Shafa'ah o pamamagitan. At nandito na tayo ngayon sa Anwa'u Shafa'ah, ang mga uri ng Shafa'ah o pamamagitan. So meron iba't ibang uri ng Shafa'ah o pamamagitan. At yung pamamagitan nga, para ma-distinguish ito mula sa tawassul, ang Shafa'ah ay ang paghiling ng tao sa iba pa na gumawa ito ng anuman na magdudulot sa kanya ng kabutihan o kasamaan. Samantala yung tawassul, nagiging ano lang siya, kumbaga pagpapalapit kay Allah. Pero doon sa Shafa'ah, halimbawa, yung Shafa'ah na hinihiling ng mga kuffar sa kanilang mga santo, kanilang mga Diyos-Diyosan, yung Diyos-Diyosan talaga ang mismong gagawa ng hinihiling nila. Katulad sa mga santo, santo ng internet, santo ng pagbubuntis, santo ng kung ano-ano. Yun ay Shafa'ah. Pero kung magdarasal ang kuffar in Jesus' name o kaya sa ngalan ni Maria, yun ay tawassul. So yun sa Shafa'ah, inshallah, sabi dito, kam anwa'u shafa'ah, ay hindi pala, kam anwa'u shafa'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil akhirah wa ma hiya. So doon sa unang uri ng mga shafa'a na natukoy, yung shafa'a ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito ang tinukoy na shafa'a, yung matatalakay natin yung shafa'a ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi nung nakaraan, natalakay na natin yung shafa'a na dalawang uri, kung ito ba ay pinahintulutan at hindi pinahintulutan. So doon sa pinahintulutan, ang merong dalil na ito'y mangyayari. At doon sa hindi pinahintulutan, syempre ang anumang walang dalil na ito'y mangyayari. At usually may kinalaman ito doon sa mga paniniwala ng kuffar. So kabilang sa mga shafa'a na pahihintulutan ni Allah, katulad nga doon sa kanyang sinabi, man dalladhi yashfa'u indahu illa bi'idnih, sa Ayatul Kursi. Sino ba ang mamamagitan sa pagitan ng tao at ni Allah, liban na lamang sa kanyang pahintulutan. So kabilang sa pahintulutan niya, syempre sa akhira mangyayari ito, ay yaong shafa'ah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa shafa'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ito ay merong anim na uri. Shafa'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sittatu anwa. Una, ash-shafa'atul kubra allati yata'akharu anha ulul azmi min ar-rusul hatta tantahi ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Ito yung shafa'a na pinakamalaki, kubra, o pinakadakilang shafa'a na hindi gagawin ng sino man sa ulul azmi min ar-rusul. So lahat ng mga propeta na o sugo na nakikilala sa kanilang paninindigan, lalapitan ng mga tao. At actually kabilang doon si Adan sa mga lalapitan na doon sa hadith, at kasama doon yung ulul azmi min ar-rusul, pero lahat sila itatanggi. Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kukuha nito. At ang shafa'ah na hinihiling nila ay ang simulan na ang araw ng paghuhukom. Hihiling sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makiusap kay Allah na simulan na ang araw ng paghuhukom. Kasi sa araw ng paghuhukom, magiging mahaba ang paghihintay ng mga tao doon pa lang. Mas mahaba pa sa buhay ng tao dito sa mundo. Okay? Kaya nga, yung tao hindi dapat naiinip dito sa mundo sa anumang kabutihan na hinihintay niya. Sa dapat pagtiisan niya, inshallah. At ang tao, huwag siyang masyadong magpapakaligaya sa mga ipinagbabawal na mga gawain dahil ang kaunting ligaya dito sa mundo ay napakatindi. Kumbaga, kung ito ay nangyari nga sa haram, napakatindi naman ng parusa nito, lalong-lalo na sa araw ng paghuhukom. At syempre, ang buhay natin dito sa mundo, mabuhay ka man ng ilang libong taon, mapuputol yon. At ilang libong taon din ang araw ng paghuhukom para sa ibang tao lalo na, yung magiging mahaba para sa kanilang paghuhukom. Na kung pagbabatayan natin yung hadith na mauunang papasok ng 500 years yung may hirap, ibig sabihin maaring merong tao na may araw ng paghuhukom, yung araw ng paghuhukom niya ay napakahaba. Lalo na yung mga tao na maraming pininsala, maraming pinatay, maraming niloko, maraming pananagutan na hindi niya tinupad. Maaring ganun katagal ang araw ng paghuhukom para sa kanila. Kaya nga, itong buhay dito sa mundo, yung nga dapat ano tayo dito?
Dayuhan, estranghero, hindi yung parang dito na tayo mabubuhay habang panahon. Nagagawin na nating paraiso ang mundo na ito. So dapat nananabik tayo. Ang Muslim dapat sabik na makabalik sa paraiso. Okay, hindi yung ginawa mo ng paraiso itong mundo. Huwag mong gagawing paraiso ang mundo. Hangarin natin ang makabalik tayo doon sa tunay na paraiso, inshallah. Pangalawa, syafa'atu li ahlil jannati fi dukhuliha. Sa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamamagitan sa pagitan ng ahlul jannah para makapasok na sila sa paraiso. Mamagitan siya kay Allah. Pangatlo, syafa'atu liqaumin minal usat min ummatihi an la yadkhulun nar. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya pala ay mamamagitan din sa mga suwail na kabilang sa kanyang ummah upang hindi sila makapasok sa impyerno. So makikiusap siya kay Allah na mapatawad sila. Pang-apat, syafa'atu fi ikhrajil usat min ahli tauhid minan nar. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mamamagitan na ilabas ni Allah mula sa impyerno ang mga ahlut tauhid, ang mga hindi nagtambal kay Allah pero maaring nandun nga sila sa impyerno dahil sa malalaking kasalanan. So hihiling siya kay Allah na patawarin sila. Panlima, syafa'atuhu fi qaumin min ahlil jannati fi ziyadati thawabihim wa raf'i darajatihim. Mamamagitan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa ahlul jannah na dagdagan pa ang kanilang gantimpala at itaas ang kanilang mga antas. Pagtaas ng antas na maaring kasama na rin dito, literally yung tataas yung antas nila sa paraiso. Mapupunta sila sa mas mataas na antas ng paraiso. At pang-anim, syafa'atuhu fi takfifil adabi an ammihi Abi Talib. Ang kanyang syafa'ah na siya ay hihiling kay Allah na bawasan ang parusa sa kanyang uncle na si Abu Talib. At ito ay special lang sa kanya. Special lang ito sa kanya. Walang sino mang tao ang naiulat na mayroong ganitong syafa'a, na pwede siya magsyafa'a sa kamag-anak niyang kuffar na bawasan ng kanilang parusa. Ang bawasan ng parusa sa kanila. So ito ay anim. So balikan natin yung una. Ash-syafa'atul kubra allati yata'akharu anhu ulul azmi minar rusul hatta tantahi ilayhi sallallahu alaihi wasallam. So lahat ng mga lalapitan ng mga tao sa araw ng paghuhukom para simulan na ito, para mamagitan upang magsimula ng araw ng paghuhukom dahil naiinip ng mga tao sa paghihintay, lahat sila itatanggi.
Si Adam alayhi salam tatanggi dahil siya ay sumuway kay Allah. Si Ibrahim alayhi salam, gayon din nababanggit doon sa hadith, mababanggit niya na nagsinungaling siya. Kaya ayaw niyang mamagitan kay Allah. Pero yun nga, technically, yung pagsisinungaling niya, hindi naman talaga kasinungalingan, kundi pawang mga pagsisinungaling upang makapangatwiran. Okay? Kumbaga white lies para hindi magdulot ng malaking pinsala sa kanya. Hindi lalapitan ng mga tao si Musa alayhi salam, si Isa alayhi salam, pero tatanggi silang lahat hanggang sa tatanggapin ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu ana laha. At sasabihin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya na ang tutupad dito. Wadhalika hina yargabul khalaik ilal anbiya'i liyashfa'u lahum ila rabbihim hatta yurihahum min karbil mawqif. At hihilingin ito ng mga tao o ng lahat ng nilikha, kasi sa araw ng paghukom, di lang naman tao nandun, pati engkanto naroon. Okay? So nga, hihiling ang mga tao ng shafa'a o ang lahat, ang mga nilikha na tutuusin ng shafa'a. Kasi pati hayop, o nga pala, pati hayop nandun din sa araw ng paghuhukom, di ba? Magagantihan yung tupa o kambing na sinungay nung isa pang tupa o kambing. So lahat yun ay hihiling na simulan na ang araw ng paghuhukom. Hihiling sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mamagitan sa kanilang Panginoon upang sila ay makapagpahinga na o matapos na ang karb o yung ligalig o panganib o pinsala na dulot ng mawqif, yung paghihintay nila ng matagal para sa araw ng paghuhukom. At ito ang paghihintay na ito, mas matagal pa ito kaysa sa buhay nino man dito sa mundo. Okay, kaya hangarin natin na maging maayos ang kalagayan natin inshallah doon sa kabilang buhay. At magsisimula ito syempre sa maayos natin na pamumuhay dito sa mundo. Walang saysay yung pagiging hari mo rito. Sige, hari ka. Malawak ang iyong pag-aaring lupain, marami kang alipin. Pero sa araw ng paghukom naman, wala. Wala kang aasahan kung hindi ka mananampalataya. Yung syafa'atu li ahlil jannati fi dukhuliha. So ito ay mangyayari din matapos ang pamamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi wala ring tao ang papasok sa paraiso liban na lang sa pahintulot ni Allah. At papahintulutan lamang ito ni Allah kapag natupad na yung ilang mga kondisyon. Siyempre, dapat may taguyod muna ang araw ng paghukom, matuos muna ang tao, at kapag natapos na ang pagtutuos sa kanya, wala na siyang atraso, papasok siya sa paraiso ng dalisay, insya Allah. Papasok siya sa paraiso ng dalisay. Ngayon, kung hindi magiging sapat na pambayad sa kanyang kasamaan ang anumang pagdurusa doon sa libingan, o pagdurusa niya sa kanyang kamatayan, o pagdurusa sa araw ng paghuhukom, maaaring tatapon pa rin siya sa impyerno. Pero nga, kung siya ay suwail na katulad nito, mamagitan pa rin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa kanila. Yun ay number 3. Shafa'atuhu liqaumin min al-usati min ummatihi alla yadkhulun nar. So maaring merong papasok nga sa impyerno, pero maaring merong hindi na papasok sa impyerno dahil namagitan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa kanila. Nahihiling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapatawad na sila ni Allah. Pero syempre, yung mga nakapasok naman sa impyerno, hindi rin naman sila pababayaan. Kasi number 4, shafa'atuhu fi ikhrajil usat min ahli tauhidi minan nar. Mamagitan siya kay Allah na ilabas ni Allah mula sa impyerno ang sino mang hindi nagshirk pero naging makasalanan. Okay, so kukunin sila ni Allah mula sa impyerno at ipapasok din sila sa paraiso. At syempre kabilang dito yung hadith tungkol doon sa tao na kahuli-hulihang papasok sa paraiso. Na kahit ganun pala yung kalagayan niya, napakatindi pa rin o napakalaki pa rin ng gantimpala niya sa paraiso. Kahit siya ay maiwan doon sa impyerno ng matagal na panahon. Pero huwag tayong magbabaka sakali nga. Hindi natin alam, baka yung sentensya ng pinakamatagal sa impyerno, milyong taon. Okay? O Muslim siya, hindi nagsishirk. Pero uminom ng alak, naninigarilyo, nagzizina, o nanloloko, nandurugas. Hindi siya nagsishirk. O maaaring nagsasala pa talaga siya. As in, matuwid talaga siya hanggat maaari. Pero nga marami siyang kalokohan. So maaaring nandun siya sa impyerno ng mahabang panahon, pero wag na natin asahan pa na kumbaga na walang anumang bagay ang makakapaghanda sa tao sa parusa sa impyerno. Okay? Walang anumang training gagawin mo rito, papaaraw ka para sanay ka sa init. Wala, hindi ganun ang init ng impyerno. Walang sinabi ang init dito sa mundo kung ihahambing sa init ng impyerno. Eh, magtatagal ka pa doon. O sanayin mo yung sarili mo rito sa init, 50 taon na ikaw ay nabuhay, 60 years, 70 years. Pagdating mo sa impyerno, 1,000 taon ka doon, eh walang sa isa yung iyong paghahanda dito sa mundo para sa init ng impyerno. Ganoon nga rin, Yung mga papasok naman sa paraiso o nakapasok na sa paraiso, ibig sabihin na itakda na sa kanila na may pasok sa paraiso, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mamamagitan pa rin sa kanila nang sa gayon ay lumaki pa ang kanilang gantimpala at tumaas ang kanilang antas doon sa paraiso, insyaAllah. Sa mas mataas na antas. Kasi ang mas mataas na antas, ibig sabihin, mas malaki ang gantimpala doon. Kaya nga kapag mananalangin daw ang tao, hilingin nila kay Allah ang Firdausul A'la, ang pinakakataas-taasan na antas ng paraiso, insyaAllah. Hilingin na natin yung pinaka matindi sa lahat ng pwedeng ibiyaya sa atin ni Allah. At syempre panghuli, pang-anim, syafa'atuhu fi takfifil adabi an ammihi Abi Talib. Ang pamagitan niya para kay Abu Talib na babaan ni Allah, pagaanin ni Allah para kay Abu Talib ang parusa sa kanya. Na mangyari nga na siya ang pinaka mababa, pinakamahina ang parusa, pero ang kanyang parusa, ang kanyang paa ay nasa apoy, subalit kumukulo ang kanyang utak. Yun ang pinakamahina. So paano pa kaya yung mas mataas doon? At paano naman kaya yung pinakamatindi? Para sa mga munafik na nasa pinakakaila-ilaliman ng impyerno, fid darkil asfali minan nar, sila ilalagay doon sa pinakailalim ng impyerno. So sila yung pinakamatinding parusa na makakamit, ang mga nagpapanggap na Muslim. Kaya nga, yung tao, dapat matuwid siya sa kanyang pananampalataya. Inshallah, dahil hindi sapat na ang tao ay Muslim lang. Kumbaga, oo, Muslim, ibig sabihin Muslim na karapat dapat sa paraiso. Pero yun nga, dapat siya ay hindi lamang Muslim na nagpapakilalang Muslim, bagkus ay tunay na mananampalataya sa puso, sa isip, at sa gawa. Kasi nga ang iman, ito ay qaulun bil lisan wa tasdiqun bil janan wa amalun bil arkan. Ang iman ay pananalita ng dila, ang iman ay pagpapatotoo ng puso, at ang iman ay isinasabuhay ng katawan. Hindi pwedeng yung iman ay nasa puso lang tapos hindi mo isinasabuhay. Ang tawag dun suwail, fasik. Sasabihin niya may iman siya, malinis ang kanyang puso, hindi naman siya nagsasala. Walang saysay yun. Walang saysay yun. O maaring may tao, may iman siya sa kanyang puso. May iman siya sa kanyang puso, pero hindi siya nagsyahada.
Wala ring saysay yun. Kailangan ipapahayag ang shahada. Si Abu Talib, naniniwala siya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sugo ni Allah. Pero hindi siya nagshahada na si Allah ay nag-iisang marapat na sambahin. O di impyerno pa rin siya. Siyempre, hindi pwede na yung iman ay nasa pananalita at nasa kilos, pero wala sa puso. Yung mga munafik naman yun. Makikita mo sa kanila yung tanda ng pagiging muslim o kahit tanda ng pananampalataya. Kapag magsalita, laging subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Napakabanal. Pag maglakad ng dahan-dahan, nakayuko, di makabasag pinggan, gago naman pala, mandurugas, kung ano-anong katangian ng munafik. At syempre, maaaring nag-uugat nga talaga ito sa kawalan ng pananampalataya na umaasta lang silang muslim. So ito yun, sila yung itatapon sa pinakamalalim. Pero ang pinakamababaw, si Abu Talib. Pero kung ganito pala katindi kahit yung pinakamababaw, eh wag na tayo magbakasakali. Gawin na natin ang lahat ng magagawa natin para mailigtas natin ang ating mga sarili sa impyerno. Okay? Katulad nga doon sa ilang mga hadith, fattaqun nara walau bisyakki tamar, katakutan ninyo ang apoy kahit sa pamagitan ng kalahati ng tamar. Magsadaka kayo kahit sa pamagitan ng kalahati ng dates. Ibig sabihin, kahit anong maliit na kabutihan, gawin na natin para lang hindi tayo mapunta sa impyerno. Ibig sabihin, wag natin mamaliitin ang kahit anong maliit na gawain. Dahil maaring yun pa nga yung magliligtas sa atin mula sa impyerno, inshallah. So gawin ang lahat. Katulad na kung paanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa araw ng paghukom, inshallah gagawin din niya ang lahat para sa kanyang ummah na mapabuti ang kanilang kalagayan, inshallah. Sa sumunod, sasabi dito, man as'adan nasi bi syafa'atihi, man as'adan nasi bi syafaati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma haqiqatu hadhihi syafa'ah wa liman takun. So merong sinasabi o tinatawag na mga tao na pinakamakikinabang, sabi dito pinakamagiging masaya sa syafa'ah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At anong katotohanan dito? At anong klaseng syafa'ah ito? So meron daw mga tao na pinakamakikinabang at pinakamagiging masaya sa syafa'ah na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sinabi ni Sheikh rahimahullah, as'adun nasi bi syafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah khalisan min kalbihi.
Ang pinaka magiging masaya sa shafa'ah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang siyang nagsabi ng la ilaha illallah ng dalisay sa kanyang puso. Dalisay sa kanyang puso, ibig sabihin walang shirk. Dalisay sa kanyang puso na ibig sabihin din walang riya. Dalisay na walang shirk, ibig sabihin walang shirkun akbar at gayon din riya na shirkun asgar. Dahil pareho itong shirk. Pareho itong shirk. So yung tao, siyempre, na nagsabi rin ng la ilaha illallah ng dalisay sa kanyang puso, lilitaw ito sa kanyang kilos din. Lilitaw din ito sa kanyang pananalita. Okay? Kaya nga, ang kabutihan ay mag-uugat sa puso at gayon din ang kasamaan ay nag-uugat sa puso. Kung gusto ng tao na mabuhay sa la ilaha illallah ay ang kanyang puso ay marapat na nasa la ilaha illallah din. Okay? Hindi niya ito mapepeke. Pwede nga arte siya, magagaling umarte yung mga munafik eh. Pero sa araw ng paghukom, ang tanging makikinabang dito, sa shafa'ah na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa mga nabanggit ay yung tao na dalisay ang kanyang puso sa pagsasabi ng la ilaha illallah, na mangangahulugan din na masasambit niya ito at ito ay kanyang maisasabuhay, inshallah. Wa haqiqatuha anna Allah yatafaddalu ala ahli al-ikhlasi fayaghfiru lahum biwasitati du'ai man adina lahu fi syafa'ah. Ang katotohanan dito ay si Allah nga ay magbibigay ng higit na pabor sa mga mukhlisin, sa mga may tangan ng ikhlas, na dahil dito sila ay mapapatawad ni Allah sa wasita, o ito na nga yung shafa'a, sa pamamagitan ng dua ng siyang pinahintulutan ni Allah na magshafa'a para sa kanila. At yun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sa lahat ng tinukoy dito na kumbaga tao sa anim na uri ng shafa'a, ang pinakamakikinabang dito ay yung mga may ikhlas. Ang pinakamakikinabang dito ay ang mga may ikhlas. Wa takunu li ahli tauhid wal ikhlas. Ito ay para lamang sa ahlul tauhid at ahlul ikhlas. Ahlul tauhid, silang nagtatangan ng ikhlas na taliwas sa shirkun akbar, at yung ahlul ikhlas dito naman na ikhlas na taliwas sa shirkun asgar. Okay? Dahil parehong ikhlas yun. Parehong ikhlas. Ang tauhid ay ikhlas din. Kaya nga Suratul Ikhlas, ang laman ng tauhid, pero ang title niya Suratul Ikhlas. At ang kawalan ng riya, ito ay ikhlas din. Okay? Dahil ang shirk ay malaki at maliit na shirk, at ang taliwas ng parehong ito ay parehong ikhlas. Alhamdulillah.
So dito, sa shafa'a, panghuli ngayong gabi inshallah, ma hiya shafa'atu allati nafaha al-Quran. So meron daw shafa'a na pinawawalang saysay ng Quran. Di ba yung may shafa'a na manfiya at shafa'a na muthbata. Manfiya, ibig sabihin walang saysay, itinatakwil, at muthbata na pagtibay. So merong shafa'a na itinatanggi kahit sa Quran. At ito nga, maka na fiha shirkun kama taqaddam. Ito ay anumang shafa'a o pamamagitan o paghiling ng pamamagitan na merong kalakip na shirk. Katulad na ng nauna nating natalakay tungkol sa shafa'atun manfiya. So merong ayah, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito. Sa Surat Al-An'am, verse 51, sinabi ni Allah, وَأَنْذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُمْ مِنْ دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ. Magbabala ka sa pamagitan nito, sa pamagitan ng Quran, babalaan mo yaong mga natatakot na sila ay titipunin sa harap ng kanilang Panginoon na wala silang anumang o sino man nakakampi o tagapamagitan. Okay? So, ibig sabihin, ang Quran mismo ang tumatanggi na ang tao ay maaring hihiling ng pamamagitan sa mga kaparaanan na mayroong pagtatambal dito kay Allah. Katulad na kung paanong kinuha ng mga kuffar si Isa alayhi salam, si Maria, ang mga anghel at ang mga santo bilang mga tagapamagitan nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi nga sinabi ni Allah, وَأَنْذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ. Babalaan mo sa pamagitan ng Quran yung mga natatakot na sila ay titipunin sa harap ng kanilang Panginoon, laysa lahum min dunihi waliyyu wala shafi. Na sila iharap sa kanilang Panginoon na wala silang, nasa harap ng kanilang Panginoon ay wala silang anumang kakampi, wali o anumang shafi. Liban na lang siyempre sa pahintulutan ni Allah. Alhamdulillah. So ito yung pagtalakay natin ngayong araw sa shafa'ah. So medyo mahaba ang pagtalakay dito sa shafa'ah. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito next week, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.